Hey Questers! Welcome back sa QuestHut, ang inyong home para sa mind-bending science at mga tanong na magpapaisip sa inyo. Ang science, madalas nating tinitingnan bilang ultimate tool ng humanity. Isang lente na nagre-reveal ng bawat sekreto ng universe. Mula sa pag-split ng atoms, pag-sequence ng DNA, hanggang sa pag-picture ng black holes, naitulak natin ang kaalaman to astonishing frontiers. Madaling isipin na walang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng science balang araw. Pero eto ang twist. Kahit ang pinakamagagaling na scientific minds, inaamin na may mga limits. May mga tanong na parang nasa labas ng abot ng data, equations at experiments. Hindi dahil mystical sila, kundi dahil kabilang sila sa ibang kategorya. Mga tanong tungkol sa meaning, kahulugan, existence, pag-iral, at experience, karanasan. Sa journey na to, i-explore natin ang limang tanong na hindi kayang sagutin ng science ng buo. At makikita nyo kung bakit hindi yon kahinaan ng science, kundi isa sa pinakamagandang katotohanan nito. Kayang ibalik tayo ng science hanggang sa Big Bang, ang sandaling nagsimulang mag-expand ang universe mula sa isang siksik na siksik na punto. Kaya nating i-describe kung paano naging matter ang energy, paano nabuo ang atoms, paano lumitaw ang galaxies, at kung paano nabuhay at namatay ang mga bituin para likhain ang elements na bumubuo sa iyo at sa sakin. Isa itong breathtaking na kwento na nagsimula sa liwanag na sumabog sa kadiliman. Pero kahit i-rewind natin ang lahat sa unang sandaling yon, isang tanong ang naiiwan. Bakit mayroong isang bagay? Bakit umiiral ang universe imbis na isang empty void? Walang space, walang time, walang loss. Bakit something ang nanalo laban sa nothing? Sabi ng physicist na si Lawrence Krauss, pwedeng manggaling ang something mula sa nothing dahil sa quantum fluctuations. Pero sabi ng mga philosopher, yung nothing na yon ay hindi talagang nothing. Isa itong bubbling quantum field na puno ng potential na pinapatakbo ng mga batas na existing na. Kaya lumipat ulit ang tanong, saan nanggaling ang mga batas na yon? Para kang nagbabalat ng sibuyas. Bawat layer ng explanation may panibagong layer sa ilalim. Pwede mong sabihin na gumagalaw ang kotse dahil sa engine, gumagana ang engine dahil sa fuel, nasusunog ang fuel dahil sa chemistry, at gumagana ang chemistry dahil sa physics. Pero kapag tinanong mo na kung bakit ang physics mismo ay nag-e-exist, wala nang layer na pwedeng balatan. Ang science ay baka palaging magsisimula sa "given that the universe exists" dahil kaya lang nitong pag-aralan kung ano ang nandito na.
Ang pinagmulan ng existence mismo ay baka hindi isang scientific question. Baka para to sa philosophy o siguro sa pagkamangha na lang. Hey, kung nag enjoy kayo sa exploration na to so far, i-like nyo na ang video na to. Malaking tulong to para mas maraming curious minds ang makahanap sa content natin. At kung mahilig kayo sa mga deep questions na tulad nito, make sure to subscribe para di nyo ma-miss ang next journey natin into the unknown. Speaking of journeys, lakbayin natin to ng mas malalim. Na-explore na natin ang universe sa labas, pero oras na para tumingin sa loob. Dahil heto ang tanong na yayanig sa core ng identity mo. Ano ka ba talaga? Hindi ikaw ang katawan mo. Not exactly. Ang balat mo, dugo, mga organ, lahat pwedeng palitan. Pero may ikaw na naiiwan. Ang ikaw na yon ay ang consciousness, ang misteryosong pakiramdam ng pagiging aware. Kayang ipakita ng neuroscience ang physical side. 86 billion neurons na nagfa-fire, mga signal na humaharot sa electric highways ng utak. Kaya nating i-locate kung saan nakatira ang memory, saan nagsisimula ang emotions, saan nabubuo ang speech. Pero walang brain scan, gaano man ka-advanced, ang kayang mag-reveal kung ano ang pakiramdam ng pagiging ikaw. Para yung sinusubukang ipaliwanag kung bakit ka naiyak sa movie sa pag-analyze ng bawat frame. Pwede mong pag-aralan ang pixels at ang sound waves, pero yung emosyon, yun ay beyond the data. Yan ang misteryo na tinatawag ng mga philosopher na hard problem of consciousness. Paano nangyari na ang atoms na walang buhay ay nag-organize ng sarili nila para maging thoughts, dreams, at love? Paano nagising ang chemistry para maging experience? Para bang natuto ang matter na tingnan ang sarili niya at mamangha? Kahit ang artificial intelligence, AI, ay pinapalalim pa ang puzzle. Kapag sinabi ng isang AI, "Naiintindihan ko," naiintindihan ba talaga nito o nagsisimulate lang ng understanding? Para yang kinumpara ang isang weather forecast app sa isang totoong thunderstorm. Pareho silang nagsasabi tungkol sa ulan, pero isa lang ang nakakaramdam nito. Pero ang inner experience, yung what it's like, ay nananatiling naka-lock sa loob ng first-person view. Ito yung nag-iisang experiment na hinding-hindi pwedeng i-share. Ang nag-iisang katotohanan na hindi kayang sukatin mula sa labas.
Tumatakbo ang science sa ebidensya, kung ano ang pwedeng ma-observe, matest at ma-repeat. Pero ang mga supernatural na ideya tulad ng Diyos, kaluluwa o afterlife ay hindi karaniwang sumusunod sa rules na yon. Kabilang sila sa ibang domain. Para yang sinusubukang sukatin ang panaginip gamit ang ruler, hindi talaga tugma ang tool sa tanong. Yan ang dahilan kung bakit hindi kayang i-disprove ng science ang supernatural dahil by definition, ang supernatural ay nasa labas ng physical system na pinag-aaralan ng science. Hindi sa bulag ang science, nagkataon lang ng maling klase ng ilaw ang gamit nito. Kapag may nagtanong, kayang bang i-prove ng science na nag-exist ang Diyos? Ang tapat na sagot ay hindi. Pero hindi dahil hindi siya nag-exist, kundi dahil ang proof sa science ay nangangahulugang measurable, repeatable data. Ang paniniwala sa Diyos o sa kaluluwa ay madalas nakabase sa personal experience, faith o philosophy, mga bagay na hindi mo pwedeng ilagay sa test tube. Kahit si Albert Einstein, na hindi namang religious in a traditional sense, ay madalas magsalita tungkol sa mystery sa likod ng existence, yung pakiramdam ng pagkamangha na ginigising mismo ng science. Sabi niya, ang pinakamagandang bagay na pwede nating ma-experience ay ang mysterious. At baka doon nga tahimik na nagtatagpo ang science at spirituality sa pagkamangha. Hindi sila magkaaway, kundi dalawang lengguwahe na nagde-describe ng iisang reality. Sinasabi ng science paano gumagana ang universe. Tinatanong ng spirituality bakit ito nag-e-exist. Kayang i-describe ng science kung paano nag-develop ang morality sa pamamagitan ng evolution, cooperation, at survival ng social groups. Kaya nitang ipakita na ang empathy ay nagre-release ng oxytocin o ang fairness ay nagtitrigger ng reward center sa utak natin. Pero hindi tayo kayang sabihan ng science kung ano ang tama o mali. Kaya nitong ipaliwanag bakit tayo nakakaramdam ng guilt, pero hindi kung dapat ba natin itong maramdaman. Kunin nating example ang pagsisinungaling. Kayang sukatin ng neuroscience ang brain activity kapag nagsisinungaling tayo, ang stress hormones na tumataas, ang inner conflict na nangyayari, pero hindi nito kayang magdesisyon kung ang pagsisinungaling para protektahan ang feelings ng iba ay moral o hindi. Ang morality ay hindi law of nature tulad ng gravity. Isa itong creation ng consciousness, isang sayaw sa pagitan ng emotion, reason at culture.
Tulad ng sabi ng philosopher na si David Hume, hindi ka makakakuha ng ought, dapat, mula sa is, kung ano ang totoo. Ang science ay nakatuon sa kung ano ang meron, what is, hindi sa kung ano ang dapat. Yan ang dahilan kung bakit ang mga ethical debates tungkol sa cloning, AI rights o sa environment ay hindi kayang solusyonan ng data lang. Ang science, binibigyan tayo ng facts. Pero ang mga tao ang dapat mag-decide ng values. Sa isang banda, ang morality ay ang tula na sinusulat natin sa ibabaw ng prose ng kalikasan. Ito ang nagpapalit ng intelligence para maging wisdom at ng progress para maging purpose. Quick break! Kung umabot kayo rito, malinaw na isa kayo sa iilang nag-iisip ng malalim. Kaya heto ang challenge. Sabihin nyo sa comments, alin sa mga tanong na ito ang pinakabumigani sa inyo? At kung may natututunan kayong bago ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para hinding-hindi nyo ma-miss ang next exploration natin. Speaking of exploration, i-explore natin ang isang bagay na madalas nating maramdaman pero bihirang kwestiyonin, ang beauty o kagandahan. Tila subjective ito, pero tahimik nitong hinuhulma ang lahat ng ginagawa natin. Art, music, design, kahit ang science mismo, lahat ay pinupush ng paghanap sa isang bagay na maganda. Mula sa kurba ng isang shell hanggang sa swirl ng isang galaxy, ang beauty ay parang isang universal language. Sinasabi sa atin ng neuroscience na ang symmetry, color balance at rhythm ay nagpapailaw sa reward centers ng utak. Yan ang dahilan kung bakit para sa atin, attractive ang ilang mukha o pleasing ang ilang melody. Pero surface pa lang yan. Walang brain scan ang makakapagpaliwanag kung bakit ang isang tao ay umiiyak sa isang Beethoven symphony habang ang iba ay wala namang nararamdaman. Parehong frequencies ang pumapasok sa tenga, pero ang experience, ang meaning ay entirely personal. Para yung chemistry na nagpapaliwanag ng sugar molecules pero hinding-hindi makukuha ang tamis na nalalasahan mo. Kayang i-map ng Science of Beauty ang mga patterns, pero ang awe o pagkamangha na dala ng beauty ay kabilang sa ibang realm.
The science of beauty can map patterns, but the awe beauty inspires.
Kahit ang mga scientists, ramdam yan kapag pinag-uusapan nila ang elegant equations o simple yet profound laws. Hindi lang yang logic, yan ay aesthetics na gumagabay sa discovery.
Ang beauty ang nagsisilbing tulay sa dalawang mundo. Ang measurable, nasusukat, at ang meaningful, makabuluhan. Pinapaalala nito na ang pagiging tao ay hindi lang tungkol sa pag-intindi, tungkol din ito sa pagramdam. Ang science ay isa sa greatest creations ng humanity. Ang ating collective attempt na basahin ang isip ng universe. Sinasabi nito kung paano nagliliyab ang mga bituin, kung paano kinokopya ng DNA ang buhay, kung paano tumataas at gumuho ang mga bundok. Ito ang lengguwahe kung saan kinakausap ng kalikasan ang ating rason. Pero sa likod ng lahat ng kaalamang yan ay ang mga pinakamatandang tanong sa lahat. Bakit tayo nandito? Ano ang ibig sabihin ng mag-exist? Ano ang value ng pag-ibig, katotohanan at kagandahan? Kayang liwanagan ng science ang paano, pero ang meaning o kahulugan ay galing sa atin. Ang mga observers, ang mga nangangarap, ang mga storytellers. Kung ang science ang mapa, ang philosophy at art ang kompas at tula na tumutulong sa ating i-navigate ito. Magkakasama, ginagawa nilang buhay ang pakiramdam ng pag-intindi. Kaya siguro, ang katotohanan na may mga tanong na walang scientific answer ay hindi isang depekto. Isa itong imbitasyon. Isang imbitasyon para mamangha, mag-imagine at tingnan ang kaalaman hindi bilang isang hawla, kundi isang gateway. Dahil kapag marating na ng science ang dulo nito, doon nagsisimula ang curiosity. At yan, yang walang katapusang curiosity, yan ang dahilan kung bakit tayo tao. Kung nag-enjoy kayo sa journey na to, show it some love. I-like ang video na to, i-share sa isang taong curious, at mag-iwan ng comment tungkol sa tanong na tumatak sa inyo. At syempre, mag-subscribe sa QuestHut para sa mas marami pang deep science stories na magpaparamdam sa inyo ng universe, hindi lang magpapaintindi. Hanggang sa susunod, stay curious.